Magagala muna na kami ang ating kasama ka ang aking pinakamahal na ustad. Oh, mashallah. Huh? Nakuha na, binasa na nga ni Maher kanina Kaso okay. <laughs> hindi niya translate <laughs> yeah. yeah. Okay, Kunin mo yung park. Oh, yeah, mashallah. Oh, eh. oh, dito tayo sa oh, tabi ng kapi dyan. No? Oh, ano ah, nga dyan. No? Oh. Assalamualaikum. Oh. Kaya oh. kakalik. Kamera?

Kape, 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 kape. <tuk> itu cai <caya>, no? lo? Cai, cai, cai. Bare, cai. Pei Karak sih. <pai>? Karak. <tuk> ba, iji, iji. Belikan lah. Oh, itu okay. hotel tintu stand. <hotel. tuk> Ano yan? klinik Medical? Clinic. Clinic? Uh, uh, clinic. Bili akong toothbrush. Bili ni paggamit eh. <laughs> ni niya eh. Ayaw niya, tatawa yung paggamit <laughs> po yung aming stopover dito na ito po yung ano tinatawag na uh, Raida Saudi Arabia po so, may park din sila oh aro, aro. Ano ano? Rwaida? Rwaida. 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 Ah, Rwaida. Ha? Ah? Jebrel. Ah, dapat live yung ginagawa nito. Okay. Si Jebrel yung pasayero ko, ako nag-drive kanina. Pag lakad, -lakad muna kami dito. <laughs> so, uh, Mark. Yeah. Yeah. Ay, ako magla-live. Ah, si Stan mag-live. Oo. Oh. Ah, oh, mashallah. yung park nila, oh. Ah, to mamili po kami ng ano, aming gamit di ko nakadala. Tot brush. Asan? ito, ito, ito. Ito, ito. Sabon yung ano, pag do sa mikat na lang. Sa mikat. Ito na, tatapon din eh. Meron ako sa bahay. Karon eh, yan. Hindi ko lang. Walang saya, walang price. Eh. Sabon, doon lang sa may cut stud? Sabon doon. Huh? Yung body wash. Body wash? Oh, yung ano lang, ano? liquid. Liquid lang? Oo. Oh, oh. Shampoo lang muna Shampoo? Malilit lang ng shampoo. Doon sa mikat, marami doon. Mag-mikat, mga mag tayo bukas ang doon sa ano yung mag-ikram tayo. Doon nga sa mikat. Tayo sa, sa tayo mag Doon sa mikat. Sa tayo. Sa Doon na tayo, bili lang ano, shampoo malilit. Ayan o, oh. masya Allah. Hmm. Ha? <laughs> sa banana? Sa banana? telax bangun ya udah silang dulu nih yang gitu. melk hmm. tuh عطني شغله يا ولد شغله بس كبيره لفه كبيره <sukur> surprise surprise <sesukur> insyaallah ah, yang didiklain ko sila oh. <laughs> <usur> <sukur> itu ya si Abi <usur> ya Abi ada nono C taruh si Ak si Gafur <usur> batinmu Assalamualaikum ya Sheikh Gafur Masya <usur> Allah Oh, Tara, side drive. <laughs> laligaw, laligaw. Akala ko sa inland nang maliligaw pati dito pa lang. Laligaw, sis. Sino? Tayo. <laughs> Nag-round up pa naman eh. Masya Allah. Si Abdul kasi, Abdul Hakim kasi, sabi niya, Abi, turn right! Oh. Eh, nag-turn right ako doon pa pala sa kabila yun Sabi ko, saan pumunta si Ustad? Tapos umakyat siya ng around balik din sa baba. Oh. <laughs> Tingnan ko kasi dito sa, no, dito rin sa map. Sabi ko, malayo pa yun. Mm. Dito na siya. So, <laughs> ang nangyari kasi, <laughs> sabi na ni sa akin, dito rin ang daan natin, bumalik pa siya. Uh. Oh. Oh. Pinaliit niya eh. Kaya ka... <laughs> sabi ko, kaya ito eh, saan na? Abdullahi kaya. Sabi ko, saan kayo pumunta to? Nag-ikot sa tapos bubalik. Nga, siya. niya siya. Iturki na nga yung gano'ng Park siya pero, pag sa atin to bro, mga ganitong park, no? Oo. Oh. Talagang punong-puno ito. Oo. Oh. Anong kasi lahat-lahat-lahat na eh. halo, -halo na lahat, ba? Diba? Masya Allah dito sa Saudi tingnan mo ang napaka-tayemig. Eh. Yun, know, kaya park siya oh. So, ito yung batas kasi ng Islamico, oh, di ba? Hindi hmm. pwedeng um, maghalo-halo. Hmm. Yan, yung park. Yan ang haba ng park nila Pahaba. Hmm. Ayan. Yan. Baka nandun yan sa dulo. Ayan. ba? Nagsawa ka sa kakalakad Nagsawa ka sa kakalakad Tapos na Ano na sa'yo oh Ha? Ito video is it Bakit? Ha? Bakit live yan yan? wala oh, na oh Saan live yan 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 live? Hindi Hindi pumasok?

Main belat, main belat, main belat, ah, badan okay. Min, main, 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 Very good. Very good. ya? Yeah, yeah. How much this? Yeah. main, uh, oh. ya. Yeah. Ayo,

Muhammad Imran Muhammad Imran Assalamualaikum ya Muhammad Imran selamat Ramadan selamat pagi, ya. pagi, selamat pagi, selamat pagi, selamat Ayo agaral naga Arabic para ini magbulol. umrah, umrah, insya Allah. Assalam, salam. Waalaikumsalam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. name, uh, from where? India. India? Ah. Aywa. Anta? I am from Philippines. Philippines. Ah, oh. kaya. Ah, masya Allah. Tidak sila. <laughs> orang sana. <laughs> eh, tamam? Tidak no, ada. Masya Allah, masya Allah. Eh. Kita tak ada orang sana. Oh, yen. Tor tayo tor. Ito yung ating ferry exit. Yung labasan ng apoy. Ferry exit. Yan. Shalom. Shalom.

per <trots> keat <tors> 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 <tors>